Paunawa, ang channel na ito ay walang kinikilingan sa topic na ito. Ang ating gagawing pagtalakay ay base lamang sa mga naisapublikong mga impormasyon at ayon na rin sa mga batas na saklaw ng usaping ito at mga opinyon ng mga ekspertong nagbahagi ng kanilang kaalamang legal tungkol sa nasabing kontrobersiya. Ang kontrobersyal na mga alegasyon ng pagtataksil na kinasasangkutan ng mga celebrities na sina Maris Racal at Anthony Jennings ay nagdulot ng samut-saring mga opinyon mula sa mga netizens, TV at social media personalities, at maging sa mga eksperto sa batas, lalo patungkol sa mga potensyal na paglabag na ginawa ng non-showbiz ex-girlfriend ni Anthony na si Jamila Villanueva na nagsapubliko ng mga intimate na palitan ng mga mensahe ng dalawang personalidad. Ano nga ba ang ginawa ng bansa upang matiyak ang privacy at proteksyon ng data ng mga tao? Noong 2012, ipinasa ng Pilipinas ang Republic Act No. 10173 o ang Data Privacy Act of 2012 upang protektahan ang fundamental na karapatang pantao sa privacy ng komunikasyon habang tinitiyak ang malayang daloy ng impormasyon upang itaguyod ang mga inobasyon at paglago at likas na obligasyon ng Estado na tiyakin na ang personal na impormasyon sa mga sistema ng impormasyon at komunikasyon sa pamahalaan at sa pribadong sektor ay secured at protektado. Ang personal na data ay tumutukoy sa lahat ng uri ng personal na impormasyon. Ang pagproseso ay anumang operasyon na isinasagawa sa personal na data. Kabilang sa mga operasyong ito, ngunit hindi limitado sa koleksyon, pagtatala, organisasyon, imbakan, pag-update o pagbabago, pagkuha, konsultasyon, paggamit, pagpapatibay, pagharang, pagbura o pagkasira ng data. Tandaan, walang desisyon na may mga legal na epekto hinggil sa isang paksa ng data na dapat gawin lamang sa batayan ng otomatikong pagproseso ng walang pahintulot ng paksa ng data. Ang pahintulot ay maaring nasa nakasulat, elektroniko o nakatala na anyo. Maaari itong ibigay ng isang legal na kinatawan o ahente.
Ang batas ay nangangailangan ng isang data breach notification sa loob ng 72 hours sa kaalaman ng paglabag o makatwirang paniniwala na ito ay naganap sa NPC at ang paksa ng data. Ang abiso ay karaniwang kinakailangan kapag ang paglabag ay nagsasangkot ng sensitibong personal na impormasyon o anumang iba pang impormasyon na maaaring magamit upang paganahin ang pandaraya sa pagkakakilanlan. Ang impormasyong ito ay nakuha ng isang taong hindi otorisado at ang pagkuha ay malamang na magbigay ng isang tunay na panganib ng malubhang pinsala sa apektadong paksa ng data. Sa kabilang banda, ang Cybercrime Prevention Act of 2012 naman, na opisyal na kilala bilang Republic Act No. 10175, ay nagsisilbing pangunahing batas laban sa cybercrimes sa Pilipinas. Ang gawaing ito ay sumasaklaw sa isang malawak na hanay ng mga pagkakasala kabilang ang cyberbullying. Narito naman ang mga probisyong may kaugnayan sa cyberbullying. Illegal access and interception. Ang hindi otorisadong pag-access sa personal na impormasyon na may layuning makapinsala o manloko ay may kaparusahan sa ilalim ng batas. Panghihimasok ng data. Ang pagbabago, pagtanggal o pagkasira ng data ng walang karapatan, lalo na kapag ginamit para mag-cyberbully, ay isang pagkakasala. Cyber libel. Pampublikong pagpapakalat ng mapanirang impormasyon laban sa isang tao online. Ang probisyon na ito ay direktang tumatalakay sa online na paninira na kadalasang isang tool para sa cyberbullying. Mga pagkakasala na may kaugnayan sa nilalaman. Kabilang dito ang pamamahagi ng mga ipinagbabawal na nilalaman, lalo na ang mga nag-uudyok ng puot o nagdudulot ng pinsala sa mga individual. Pag-abuso sa paglilihim ng pribadong nilalaman. Pagkuha at pagbabahagi ng pribadong nilalaman ng walang pahintulot. Ito ay maaaring sumasaklaw sa mga gawa tulad ng revenge porn na madalas ginagamit sa cyberbullying. Ano naman ang RA 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004? Ito ay isang batas na naglalayong tugunan ang laganap na karahasan sa kababaihan at kanilang mga anak ng kanilang intimate partners tulad ng kanilang asawa o dating asawa, live-in partner o dating live-in partner, boyfriend or girlfriend, or ex-boyfriend or ex-girlfriend, dating partner o former dating partner.
Ano naman ang gawaing karahasan na sakop sa ilalim ng RA 9262? Ang RA 9262 ay sumasaklaw sa ilang mga gawa ng karahasan na kung saan ay pisikal na karahasan, sexual na karahasan, economic abuse, at psychological violence. Sa pagkakataong ito, mag-focus tayo sa psychological violence dahil ayon sa mga pahayag ng mga eksperto ay ito daw ang isang uri ng karahasan na maaaring naranasan ni Jamila dahil sa ginawang pagtataksil sa kanya. Ang psikolohikal na karahasan, ito ay mga gawain o pagkukulang na nagiging sanhi o posibleng maging sanhi ng mental o emosyonal na pagdurusa ng biktima na kinabibilangan ng ngunit hindi limitado sa mga sumusunod: pagkontrol o paghihigpit sa paggalaw o pag-uugali ng babae o kanyang anak, pagbabanta na ipagkait sa babae o sa kanyang anak ang pangangalaga o pag-access sa kanyang pamilya, pagtanggal o pagbabanta na hindi magkakaroon ng legal na karapatan ang babae o ang kanyang anak, nagiging sanhi ng mental o emosyonal na pagdadalamhati, pampublikong pangungutya o pagpapahiya sa babae o sa kanyang anak. Halimbawa ang paulit-ulit na pang-aabuso sa salita at emosyon at pagtanggi sa suportang pinansyal o pag-iingat sa minor de edad ng mga anak o pagtanggi sa pag-akses sa anak o mga anak ng babae. Pagbabanta o aktwal na pagpapataw ng pisikal na pinsala sa sarili para sa layuning kontrolin ang mga kilos o desisyon ng babae. Kabilang dito ang pagdudulot o pagpapahintulot sa biktima na masaksihan ang pisikal, sexual o psikolohikal na pang-aabuso ng isang miyembro ng pamilya na kinabibilangan ng biktima. Ang pagsaksi ng pornografiya sa anumang anyo. Ang pagsaksi sa abusive injury sa mga alagang hayop at hindi kanais-nais na pagtanggal ng karapatan sa pag-iingat o pagbisita sa kanilang anak. Kasama din dito ang anumang nagdudulot ng malaking emosyonal o psikolohikal na pagkabalisa sa babae o sa kanyang anak, katulad ng pag-stalk o pagsunod sa babae o sa kanyang anak sa pampubliko o pribadong lugar, pagsilip sa bintana o pananatili sa labas ng tirahan ng babae at ng kanyang anak, pagpasok o pananatili sa tirahan o sa pag-aari ng babae o ng kanyang anak na laban sa kanya o kanilang kalooban, Pagsira sa ari-arian at personal na mga pag-aari o pagsira sa mga hayop o alagang hayop ng babae o ng kanyang anak at ang pagsali sa anumang anyo ng harassment o karahasan. Samantala, may mga mahalagang pointers naman ang ibinahagi ng isang abogado patungkol sa mga legal na usapin sa kontrobersiyang kinasasangkutan nina Maris Racal, Anthony Jennings at Jamila Villanueva. Ayon sa abogadong si Attorney Jesus Falcis, may human rights din ang mga manloloko. Isinulat niya, bago pa man na-leak ang mga screenshot ng text o chat messages nina Maris Racal at Anthony Jennings ngayon, marami na ang tao, lalo na ang mga naloko, ang laging nagtatanong sa kanya noon tungkol sa legalidad ng pag-post at pagbabahagi ng mga screenshot ng mga pribadong pag-uusap. Lagi niyang sinasabi sa kanila na may ganoong bagay na tinatawag na karapatan sa privacy. Kahit ang mga manloloko ay may karapatang pantao. Nilinaw ng National Privacy Commission o NPC sa isang 2020 advisory opinion na ang Data Privacy Act ay nalalapat sa mga screenshot kung ibubunyag nito ang mga pagkakakilanlan ng mga sangkot. Ito ay karapat-dapat na tandaan na ang pagproseso, ibig sabihin, pagpapadala ng screenshot sa ibang tao, ay darating lamang sa ilalim ng saklaw ng DPA kung ang personal na data ay talagang kasangkot, kung ang pag-uusap o screenshot mismo ay nagbibigay daan para sa pagkakakilanlan ng mga partido. Kung ito ay simpleng nilalaman lang ng pag-uusap kung saan ang mga pangalan at iba pang mga pagkakakilanlan ay naalis o na-cropped out ng screenshot, maaring ito ay hindi na napapaloob sa saklaw ng DPA o Data Privacy Act. Ipinaliwanag naman ni Attorney Falcis na ang mga taong nagbabahagi ng mga screenshot ng anumang umano'y affair ay naglalantad ng kanilang sarili sa parehong cyber libel at paglabag sa data privacy. Kaya kahit na ikaw ay biktima ng pagtataksil sa pamamagitan ng pag-post ng mga screenshot ng anumang umano'y relasyon, hindi lamang ikaw ay nakalantad sa iyong sarili sa mga cyber libel charges, kundi pati na rin sa mga charges para sa paglabag sa data privacy na kung saan ito ay may mas malupit na parusa kaysa sa cyber libel. At bagamat kamakailan lang sinabi ng Korte Suprema na walang paglabag sa karapatan sa privacy kung ang mga screenshot ay gagamitin sa isang kasong kriminal, iyon ang babala. Ang mga screenshot ay dapat gamitin sa isang kasong kriminal. Ayon sa abogado ng UP, Maaring magsampa ng kaso ng violence against women ang biktima sa halip na ipaalam sa publiko ang kanyang patunay. Dapat kumuha ka pa rin ng screenshots as evidence of cheating or an affair, lalo na kung may asawa ka na. Tapos, ang dapat mong gawin, imbis na mag-post sa social media, ay mag-file ka ng violence against women case, psychological violence na dulot ng infidelity. At kung ikaw ay isang pampublikong figure o tanyag na tao, hayaan ang media na mag-report o mag-cover nito. Pagkatapos ay makakakuha ka pa rin ng publisidad na gusto mo ng walang legal na pananagutan para sa cyber libel at data privacy. Kapag ipinakita mo ang screenshot bilang ebidensya sa korte, doon na mag-a-apply ang ruling ng Korte Suprema na ang pagkuha ng mga screenshot ng pribadong conversation ay hindi paglabag sa karapatan sa privacy kapag ginamit bilang ebidensya sa isang kasong kriminal, ayon kay Attorney Falcis. Ngayon, kung ating hihimayin at iaanalisa ang punto ni Attorney Falcis tungkol sa kontrobersiyang kinasasangkutan ng mga celebrities na sina Maris Racal at Anthony Jennings dahil sa pag-expose ng dating kasintahan ni Anthony na si Jam Villanueva sa kanilang intimate conversations na tila isang kumpirmasyon sa kanilang pagtataksil. Base sa aking pagkakaintindi ay walang nilabag na batas si Jam Villanueva dahil hindi naman ito direktang in-expose ang pagkakakilanlan ng mga taong tinutukoy nito sa kanyang screenshots. Kung mapapansin natin, ang mga larawan na nakasama sa mismong screenshot ay tinakpan ni Jam ang mga mukha ng mga tao sa larawan. Pati ang mga buong pangalan ng dalawang nag-uusap sa convo ay hindi din nakasama doon. Maaring sa ibang parte ng screenshot ay may nakalagay na pangalang Maris, kung saan tila ito ay ang pangalan na nag-send ng text message. Hindi pa rin ito sapat na patunay na mayroon itong direktang pagkakabanggit ng eksaktong pagkakakilanlan ng isang tao o personalidad dahil wala itong kasamang apelyido, kagaya ng pahayag din ng ibang eksperto. Ang tanong, maaari bang magsampa ng kaso si Jam Villanueva? Ayon sa mga interviews ng ilang mga abogado, ang sagot ay oo. Ito ay ayon daw sa Violence Against Women and Children under RA 9262 kung saan nakapaloob dito ang psychological violence.
Bagamat hindi sila kasal, maaring magsampa ng kaso si Jam kung siya ay dumanas ng mental or emotional suffering na dulot ng ginawang pagtataksil sa kanya. At kung sakaling magsampa siya ng kaso, dito niya maaaring gamitin bilang malakas na ebidensya ang mga naturang screenshot laban sa akusado dahil sakop ng batas na ito maging ang mga babaeng karelasyon o kinakasama. Base sa ginawang pagsasapubliko ni Jam Villanueva sa mga screenshots, masasabi kong pinag-isipan at pinag-aralan muna niya ng mabuti ang ginawa nitong aksyon kaya walang makitang butas sa mga post nito. Tila ginawa niya itong mind game, bagamat alam na ng mga netizens kung sino ang mga tinutukoy dito ay wala namang direktang mga buong pangalan na nabanggit at wala ding mga mukha sa mga larawan ang naipakita ng lantaran sa publiko dahil tinakpan din niya ang mga ito. Ikaw, kaibigan, ano ang opinion mo sa usaping ito?